At yun na nga for today's video, at dahil nga hindi naman lagi natutuloy ang mga outing ay ano, palagi na lang drawing, edi ayun, ako na lang magkukulay ng mga outing na hindi natuloy. Di yun na nga kasi marami nagre-request sa akin na magluto daw ako ay sa tabing dagat. Ay hala pa ah, sige, yan ang gusto ninyo ay <laughs> iya, uto-uto. Ang gagawin ko nga pala ngayon for today's video, for today's video. So yun, kaya naman naisipan ko na magluto ng tinolang litob or litog. Basta yun ang tawag sa amin ay. Actually, ang lulutuin ko sana ng tinola ay bangkalan kasi nga bangkalan ang marami dito ay. Kaso nga ay makunat kasi ang bangkalan, ang mga bagay lang sa kanyang luto ay yung tadtad baga, yung parang tulad na nga ng, ng kandingga, yung mga gayaan. Kasi nga napakakunat nun, parang yung pinautang mo na napakakunat magbayad. <laughs> Ay yan, ang damay na naman. Pero marami din naman ditong litob or litog. Ano ba yun? May lagi akong may or, wag na nga, basta litog yun. Kalimitan nga pala makikita ang litog ay sa mga ugat-ugat ng bakawan, sa mga dularuhan, yan, ganyan. Kaya ay pabor din naman sa akin, gawa ng katanghalian na kasi ang low tide ngayon. Ayan, ang hirap naman maghanap ng bangkalan sa gitna ng kainitan. Ah, talaga naman nakakatuyo ng utak. Kakatiting na nga ang utak ay matutuyo pa, ay ano na. Bale medyo malayo-layo ng kauntian ang aking pupwestuhan kasi nga ayaw ko naman din sa may mga bakawanan at gawa ng ang daming niknik din eh. Saka gusto ko doon sa medyo natatalawang dagat kasi nga ay presko, malakas ang hangin. Bali aring sapa nga pala na ari ay dati itong uh, palaisdaan, nasira lang baga, na wash out gawa ng bagyo tapos sinabayan pa ng high tide ay di ayun, sira. Pinabayaan na ari ng may-ari at hindi na inasikaso kasi nga lagi din lang naman na nasisira kasi tabing dagat. Bali aring mga bakawan na ari ay tinanim nga pala namin yan. Binayaran kami dati ng tigi isang daan. Ang kaso nga lang, eh naiwanan ko yung tsinelas ko, nakabibili ko pala ang, ang, ang halaga ay one fifty o ay dilugi pa ako ng singkwenta. Kasi nga pagbalik ko din ay wala na yung tsinelas ko kasi nag high tide, ayun, naanod na. Sa totoo lang ay namimiss ko magluto sa tabing dagat kasi nga dati ginagawa na rin namin ito. Kasi kapag panahon ng balatan o yung sea cucumber, kasi yun ang pinagkakakitaan namin dito sa probinsya. Kapag panahon nun, lagi kami nasa dagat, mapa-umaga man ang low tide o mapagabi. Pero ang gusto ko dun ay kapag gabi ang low tide kasi nga para lang kaming, ano yun, parang nasa bahay lang kasi may dala kaming kumot, unan, banig, tapos may dala din kaming kalan. At saka madali kasing hulihin ang balatan kapag gabi kasi mga nakalabas yun. At saka mga isda, mga alimasag, yan, mga dadamputin mo na lamang. Halos magdamagan nga kami sa dagat kapag may low tide talaga sa gabi. Kasi minsan nakakauwi kami alas tres na ng madaling araw, ayun, natutulog kami ay sa bangka. Kasi nga ganire, nangingilaw kasi kami ng alas siyete ng gabi tapos hanggang alas diyes lang yon kasi nga taib na kapag alas diyes. Tapos hindi pa kami uuwi noon, sasakay lang kami sa bangka. And then may bubong nga pala yung bangka namin. Tapos si Papa naman ay mananalukod o maninikin gamit ang kawayan, syempre. Tapos yung kawayan na ginagamit niya ay may talim nga pala yun sa dulo. Para kahit high tide na, eh ayun, nasa unahan siya ng bangka, di makakapangisda pa rin siya. Hanggat abot pa ng tikin niya yung ilalim ng dagat at saka ay kita pa niya ang isda sa ibabaw ng bangka.
Ayun, hindi pa kami umuwi nun. Habang kami naman, ay ayun, minsan nagluluto kami sa kalan, tapos kumakain kami doon yung mga huli naming isda, niluluto namin. Tapos minsan, kung sino gusto matulog, ay hala, matulog kayo. At yun na nga, talaga namang napahaba ang kwento ay ano, talaga namang yanong daldal ay. Bali, nandun na nga pala ako sa tabing dagat at saka yung tinuro ko dyan kanina, doon ko nga pala talaga gustong pumwesto. Kaso tinitingnan ko muna kung marami bang tao din sa hibasanan kasi nga ayaw ko ng mga baka ay makikidalutdot baga sa akin. O kaya naman ay aasarin laang ako, lalo na yung mga taga din sa amin. So yun nga, at umupo muna ako at parang, parang gusto kong umuwi muna at gawa ng ako'y kalibangon. Hindi, parang ang sakit kasi ng tiyan ko, gawa nung kinape ko kasi nga ay naubusan na ako ng kaping bigas na in-order ko dito sa TikTok. Nga pala, ang kaping bigas nga pala yun, pwede yan sa mga tulad nating nga acidic, sa mga tulad nating hindi nating mapigilan talaga ang magkape, ano. Kahit na talagang bawal ay talagang masarap ang bawal. Ayun, pwedeng pwede po rin kaping bigas. At sa mga gusto nga palang umorder, andito lang po yung link sa TikTok ko. So yun, at dito na nga ako pumesto sa may gilid. Kasi nga ayaw ko dun pumesto, gawa ng may mga ilang kasing nanghihibasan at saka ay masyado naman akong papansin kung ako dun sa may gitna. So yun, at kinalkal ko na nga muna aring mga dala ko. Nagdala nga pala ako ng payong kasi nga ay baka umulan. Torpe kasi ang panahon, gawa ng kahit kainitan yan, maya maya bigla na lang uulan yan. Nagdala nga pala ako ng toothbrush pero hindi ibig sabihin ako mag-toothbrush din eh. Dinala ko ari gawa ng babrush ko baga sa litog kasi nga di ba medyo maputik-putik yun, saka medyo malumot. Huwag kayong mag-alala at hindi naman ito yung toothbrush na ginagamit ko sa bahay. Kundi ay toothbrush ito ng kapatid ko. Uy, ito yung toothbrush na hindi ginagamit. Mm-mm. Kala nyo naman. Tapos dinala ko na nga rin pala ring kaldero de impoxy. Kasi butas yan, <laughs> inimpoxy namin. At mangunguha na nga pala ako ng litog. Bale, di nga pala ako pumunta sa may mga dularuhan. Gawa ng dito yung mga nagbalay ay. Kaya nga di na laang din ako pumisto ay gawa ng malapit sa pangunguhaan baga ng litog. So yun na nga, at tama ang naisipan ko na litog na lang ang lutuin kaysa naman ay bangkalan. Gawa ng ilang araw baga naman na ako lagi nasa initan, ah, ay toasted naman din. Buti din sa tabihan at hindi masyadong mainit gawa ng mga puno-puno. Kaso nga lang ay parang madalang naman ang litog, ah, ah, kung kailang kailangan ay saka wala. Samantalang noon ay kapag nangunguha kami ng mga bangkalan ay mas marami pang litog na nakikita namin. Kasi nga hindi naman namin masyadong pinapansin kasi maliliit lang ang laman ng litog ay. Ngayon kailangan ko sila, ay saka sila nagtatago. Bali pupunta nga ako din sa may sapa na dinaanan ko kanina kasi nga dito ako madalas makakita ng mga litog. Madali lang kasi hanapin ng litog kasi nga mga nakalabas lang yan. Pero bakit ngayon ay wala? Aba, parang ang dalang. At yun nga, may nakita ako ditong isa. O tingnan nyo, labas lang ang shell niya. Hindi katulad ng bangkalan, talaga naman nakabaon sa buhangin. Maganda nga sanang manguha ni Rick kung barkadahan baga, ano? Parang ang saya nun, ano? Kaso nga lang, ay yung mga kaibigan ko kasi ay busy na sa kanilang nga mga buhay, busy sa pagpapayaman. Habang ako ay eto, ayun, pamulog-mulog lang din sa Quezon. Inaantabayanan ko lang na sila ay maging successful at ako'y mangungutang.
At yun na nga, kaya naman pala napakadalang na nakikita ko ay tingnan nyo naman ang hitsura niya. Mm. Mga nakabaon pala siya sa putik o kaya sa buhangin. Maliliit pa naman aring klase ng kabibi, hindi katulad nga ng bangkalan na malalaki. Ay yan, ang hirap lalong hanapin na rin. E tingnan nyo nga naman, o kung hindi mo talaga imumudmud maigi yung mukha mo ay talaga hindi mo makikita ay. O tingnan mo, nakikita mo ba yan? O hindi ko rin nakikita. Hindi, yun na nga, habang binuvoice over ko ito, dito ko lang napansin habang pinapanood ko rin video na may nakaligtaan nga pala akong isa. O tingnan mo, hindi ko rin napansin. Siguro ay mabilis kung dadakot-dakotin mo yung putik, ano, kasi nga ay kahit hindi mo na hanapin, gawa ng halos dikit-dikit naman. Kaya nga laang ay talagang gusto ko kasi na-challenge ako ay. O ayan, kaka-challenge mo, tanghali na laang ay kakunti pang akin nahuhuli, ay alutuin pa man din are. Saka ako ay gutom na, at saka iinom pa naman ako ng gamot, gamot sa utak. At saka ay ayaw ko kasi rambang-rambangin ang pagdampot sa putik. Kung hindi mo naman alam or sigurado na may litog baga doon. Gusto ko baga ay sigurado ako. Sigurado sa kanya. Ihay, anong kiri? Nakakaaliw din pala manguha na rin kahit baga naman ay anong hirap hanapin. At saka ay nakakatuwa kasi ano, linaw ng dumadaloy na tubig din sa may sapa. Parang ang ganda mag-swimming ay kahit yanong babaw. Dati nga pala ay nakakarating din ako din sa pagkakabit ng tain. Dini baga sa mga bakawanan dito. Noong ako'y medyo bata-bata pa. Mm-mm. Ay di lagi nga ako nagbebenta ng katang sa bayan. Ganda rin ang aking kabuhayan noon. Ang mga nahuhuli ko nga palang katang dito ay yung mga katang na kung tawagin sa amin ay pulahan kasi bihira makahuli sa mga ganitong lugar na yung banhawin baga o yung kulay green. Kalimitan talaga kapag ganitong bakawanan ay talagang puro pulahan ang mga katang dito. Maliban sa panguhuli ng katang, ay ang pinagkakakitaan ko naman dito noon ay yung manguha ng mga plastic baga, yung mga kalakalakal dini. Gawa ng mga naaanod-anod dyan sa mga dagat, yan. Napapadpad dito baga sa tabing dagat. Ayun, at talagang aligaga kami noon nung kabataan namin. Ah, may mga dala kami laging sako. At talaga namang galugad namin yung baybayin na yan. O di kaya naman minsan ay namumulot kami ng mga, yung mga patay baga na kahoy, yung mga naanod ng dagat, o kaya naman ay yung mga tuyo na na kahoy, pinuputol-putol namin yan at inuuling naman namin. Tapos binibenta ko kay mama. O di ba? Negosyante ako noon. So yun na nga, at medyo marami-rami naman na itong nakuha ko, kaya naman ay hinugasan ko na nga. Dini sa may sapa, hindi ko na nga pala sobrang kinaramihan, gawa ng wala naman ako ibang kasama kundi sarili ko laang. Eh, hindi ko rin naman mauubos to kung dadamihan ko. At saka ayoko mag-uwi sa bahay, gawa ng naku ay umay na umay na sila sa mga ganaring ulam. Ako nga lang nagtatyaga magluto ng mga ganari ay. At yun, bumalik na nga ako sa aking pwesto doon sa may paglulutuan ko. Mm-mm. At yun nga, medyo masakit ang aking paa kasi nga nakalimutan ko yung tsinelas ko kanina doon sa may buhanginan. O ayan, magpakahirap ka ngayon maglakad sa dularuhan. O di ba? Pamulog-mulog ka ay, kinalimutan mo. So bali, binrush ko na nga pala ari isa-isa para baga matanggal yung mga lumot-lumot niya at saka yung ibang putik na hindi ko natanggal kanina. Tapos naghanap na rin ako ng bato para gawing tungko. At saka kumuha na rin ako ng kahoy din sa kung saan o kahit saan may puno basta may tuyong kahoy.
So yun na nga, at kahit labag sa loob ko at ako'y talagang nahahasulan, ayun, umuwi muna ako saglit sa bahay kasi nga nakalimutan ko baga naman ang pambuhay ng apoy. Ah, ay, wala man akong dalang posporo kaya ay kahit bunot. Anin ko kaya ari, paano kaya ari maluluto? Ay pang-asar talaga ay, napakalayo pa naman ng bahay din eh, kainaman. Di yun na nga at ako'y talagang yagyag na dyan, umuwi na muna ako sa bahay, iniwan ko na muna yung iba kong gamit din eh. Dinala ko lang yung cellphone. So yun na nga, pagbalik ko ay medyo mainit na dito sa pwesto ko, kaya naman ay lumipat ako din sa may kabilang puno kasi nga parang medyo presko dito. Tapos yun, nag-umpisa na nga ako magbuhay ng apoy. Buti na nga lang at hindi nawala yung mga gamit ko din sa dagat. Ay wala namang interesado eh. Hindi bagang kukuha ng timba, kakaldero. Matapos ko nga magbuhay ng apoy, ayan, binaltan ko na rin luya kong dala. Ano ba naman na ring ibon na eri? Ah, nakikisabay pa sa pagbaboice over. Ay ano talaga ay pag hindi kulilis, ibon. Pag hindi ibon, manok. Pag hindi manok, yung T V nung kapatid ko. Ah, ah, talaga naman. Hindi na makapag-voice over ng maayos ay sa daming ingay. Hindi pa nga ako nakakaluto ng aking pang-ulam ay tingnan nyo naman ang aking uh, kaldero at talaga namang yanong itim na. Ay nako, yari ako na rin kay mama. Buti na lang at malawak ang buhanginan dyan sa harapan at talaga namang pagkatapos ko magluto ay di, ayun, kudkod sa buhanginan para pumuti. Inaasahan ko naman na talaga ito at gawa ng ganun talaga kapag ang pangluto mo ay tungko ay ano, tas gatong ay kahoy, ay sigurado na ang panuos niya sa kaldero. Kasi ganun dati ang ginagam- ginagamit namin sa pagluluto eh. Pero mas maganda naman magluto sa mga ganaring tungko kaysa sa kalan kasi nga sa tungko talaga ay madaling magluto ng ulam or kahit anong lulutuin mo. Kasi nga ay madalit ang ano, kahoy. Hindi katulad sa kalan, yan ang kupad. Tapos mag-uuling ka pa ay pag ganaring tungko ay alam, mamumulot ka lang ng mga tuyong kahoy diyan sa may kung saan ay. Pero ngayon ay bihira na kami magtungko. Puro kalan na yung ginagamit namin kasi nga nag-uuling din naman kami ng sarili namin, yung mga tuyo-tuyo bagang kahoy na inuuling namin. O di kaya naman minsan ay gasol ang ginagamit namin. Bali, ang luto nga pala na rin ay tinola. At yun nga, hinimay ko na rin ari nga malunggay na hinablot ko lang sa bakuran ng iba. At yun nga kanina ay habang nagagatong ako, pagbalik ko ng kahoy ay umigkas baga doon sa aking uh, kamay. Ayun, sugat tuloy ang aking kamay. Pero okay lang yan, ang importante ay maluto ari. At dahil nga ako'y kanina pa nangangalay, kaya naman ay lumupagi na ako din sa dularuhan at habang ako'y naghihimay ng uh, malunggay. Nung kumulo na nga iyon, nilagay ko na ring malunggay. Tapos nilagyan ko na rin siya ng asin, konting uh, bitsin, tapos ayun na nga. Sa totoo laang ay tinaktak ko na ang timba ay talaga namang wala akong mahanap na paminta. Ah, ah, ay kay naman. Huwag mo sabihin nakalimutan mo na naman. Kanina yung pambuhay ng apoy, tapos ngayon paminta. Ah, ah, ayaw ko nang bumalik sa bahay, bayai payaan. Buti kung yan ang lapit ng bahay ay talaga naman, yan ang init pa man din. Bahala pa yan ah. Wala namang magreklamo na rin at ako lang naman ang kakain ay. Saka okay naman na yung lasa. Yun nga lang talaga ay medyo kulang talaga. Pero okay lang yan, isipin na lang natin na may paminta yan. At yun na nga, luto ng ating lutong uh, way klaro. <laughs> Ayun naman tayo sa mga lutong way klaro ay. So yun na nga, kain po tayo ng aking lutong uh, medyo-medyo. Medyo klaro, medyo hindi.
Ay amot pa, bawi na lang next time. At nang magataktak nga ako ng sabaw din sa hawong ay tinatsyanta-tsantsa ko pa kung kaya na ng aking kalyo yung init baga. Kaso ay aba hindi pa at mas makapal pa rin talaga ang aking mukha kaysa aking kalyo. Kaya naman ay ayun, gumamit na nga ako na rin nga lalagyan ng aking tripod. So yun na nga, at habang ako ay kumakain tayo ay mag-shoutout muna. Shoutout kay R J Misamis from Palawan, Senpai K L from Laguna, Christian Lachica, Kebs Porto, Cyril Dairocas, Hebreos Kamata, Erwin Andaya from Lopez Quezon, Dennis Smith Joker, kay Gisela from Candelaria Quezon, kay Thunder G from Laguna, Reynold Orbaneja, Welvin Borromeo, at kay Aris from General Santos City. So yun, at hanggang dito na lang po ang aking video. Gawa ng pagkatapos na rin ay hindi pa ako tapos dito sa dagat. At ako ay mangunguha naman ng aming pangulam sa bahay. Sa bahay naman kasi nga ay pinapanguha ko ni mama ng bangkalan. At yun nga talagang medyo mainit na pero ayun, carry lang. Kapag talagang ako'y nandini sa dagat ay ayokong umuwi nang wala akong pangulam sa bahay. Eh ayaw naman kasi ni mama ng ganaring litog kasi nga maliliit lang naman ang laman. Gusto niya yung bangkalan. Eh kaya naman ipapanguhaan ko nga doon ay sa may dagat. Kahit baga sobrang init ay hala, larga. Ay iya, akala ko bagay tapos na. Ba't humirit pa? Napadaldal na naman. Sige, yun na nga. Sa mga interesado po sa akin, ay hindi pala, sa interesado sa mga ganaring video, ay subscribe nyo po ako din sa aking YouTube channel o kaya i-follow nyo po ako sa Facebook page, Miss Tabudii Vlog. At kung napanood mo ring video na are hanggang din sa dulo, ay marami pong salamat. Thank you po.